It's my life.
Lazy, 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 lazy.
It's my life.
Hello, hello, hello sa inyo mga garden. Good morning. Ngayong araw po ay mag-spray po tayo ng fungicide tsaka may halong insecticide sa atin pong seedlings. Kasi may napansin na po tayo dong medyo mga ilang puno na pong nalalanta. So dahil po sa unfavorable condition, sobrang init tapos panay ho yung basa natin ng ating seedlings, ay prone po talaga siyang pasukin ng wilting o damping off, no? Common yan na sakit ng ating seedlings. So yung atin pong gagamitin dyan ay yung ating nakasanayan. Since lumabas po tong si Rally 250 SC, yung SC po na yan sa dulo, yan po, yung SC na ito is ang ibig sabihin ho niyan ay soluble concentrate. Ang kulay po ng ito po ay liquid. Ang kulay po niyan ng kanyang liquid ay kulay gatas. So isa ho yung pahiwatig na malamig po siyang gamitin sa ating seedlings at hindi ho siya nakakasunog ng dahon. Okay, so ito ho ating Rally, ito ay azoxystrobin, isang systemic at broad spectrum na fungicide. So maganda ho itong gamitin sa halos lahat ng crops, lalo-lalo na ho sa nagmemelon ngayong summer, sa mga damping off, leaf spot at saka anthracnose. Oh. So ang timplada natin ito ay 10 ml up to 20 ml lamang po. Tapos sasabayan ho siya natin itong ating systemic din na insecticide. Ito ay Fast Fat 750 SP. Yung SP pong yan ay soluble powder. So kung ikukumpara nyo ho sa tinatawag nilang wettable powder, ay mas mabigat po ito. Mas mabilis po itong matunaw kapag inilagay sa tubig. So napakatipid din po nito. Ang kanyang timplada lang po nito ay nasa 20 to 30 grams per knapsack sprayer lang po. So ito ho palagi yung tandem ko, lalong lalo na ho pag maraming flying insects tulad ng hoppers, mapa green man yan or brown, yung mga White flies, no? Paboritong paborito po yung patayin ni Fastpat. Lalong-lalo na ho yung mga uod. Yung tawag namin dito ay tuntun, mga uod sa labas, kahit sa loob, no? Dahil systemic naman po itong ating gamit na Fastpat insecticide. So tandem po tayo, medyo high dosage po tayo ngayon. Hindi naman po siya sobra. Ito, gamitan natin ng 30 grams, 3 kutsara. Si Rally naman ay gagamitan natin ng 20 grams, ay sorry, 20 ml or 2 kutsara. So nasa higher dosage tayo para pigilan, i-control ang sakit sa ating seedlings. Tara, timpla po tayo. Uunahin natin itimpla itong Fastpat. So meron na ho tayong takalan dyan. Yan ho ay nasa 35 grams, ay ml, sorry. So lalagyan lang ho natin siya ng meron na hong sobra sa labas. So okay na ho yan. Yan. Halos estimated na ho yan sa <clears throat> ingat lang po sa pagtimpla dahil mas nakakasalungasok sa ilong, maamoy po, no? Mabaho po si Fastpat. So after that, eh, lagyan lang ho natin ng tubig galing dito sa ating drum. Tapos ito rin ho yung magiging takalan natin ng ating fungicide na Rally. So lagyan lang ho natin siya ng estimate 20 grams. Estimate lang. Yun. Ayos na. Lagyan ulit natin ng tubig para humalo. Yan. So ulit-ulitin lang ho natin yung paglagay ng tubig hanggang sa mapuno yung ating knapsack sprayer. Yan. Tara guys, spray na tayo.